What's up, madlang people? Ako nga pala si Gab, 26 years old, ang pianistang audio editor ng Lapu-Lapu City, Cebu.
Oh, pianista.
Pianista.
Naku, katapusan mo na, friend!
<laughs> Natakot siya.
May pianista daw.
Junie! Kinabahan si Junie.
Maraming, maraming fans to eh.
Oy.
Oo. Dito nga sa episode na EXpecially For You, siya na lang ang hindi nababash.
Oh. Oh?
<laughs> Oo nga, no?
Lahat tayo nababash.
Lahat dito nabash siya, ikaw na lang hindi.
How to be you.
<laughs> Oo. Experience mo naman yun para buo naman ang journey mo rito sa
<laughs>
I think it's the bonnet.
Oo. It's the
It's the
Mag-bonnet na rin.
bonnet. It's the bonnet gives him halo.
bonnet. Yes.
Protection is the...
<laughs> Protection niya, bonnet.
But tagal na nitong bonnet na suot ko, ah.
<laughs>
<laughs> Bashy, bashy, bashy roots. Anyway. So, Gab, taga saan ka nakatira?
Lapu-Lapu po City, Cebu. Pero nakatira po ako currently dito sa Commonwealth.
Ah, sa QC ka na ngayon.
Yes po.
Ah.
Okay, kasi siya taga Maynila eh. Kasi kung nakatira ka sa Lapu-Lapu, layo.
Yeah.
Nakailang girlfriends ka?
Tatlo po.
Tatlo. Ano ang pick-up line mo para kay Ruffa?
Mm.
<clears throat> Ruffa, salamat nga pala sa regalo mo.
Bakit?
Bakit?
Eh kasi dala-dala ko na itong ngiti na to simula nang binigay mo sa akin eh.
Ah! Ang ganda ng ngipin ni Gab, in fairness. Parang ang dami.
Yeah.
Parang hanggang batok.
<laughs> Ginawang kwintas.
May maganda.
Kumpleto eh, no?
Kompleto, buo, maganda.
Mm.
Oh, maganda kang ngumiti.
Oo.
Kaya pala yan ang regalo sa'yo ni
Ruffa.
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 Yes. Asset niya yung kanyang smile.
Ayan. Yes, thank you so much, Gab.